Ibang bersyon niya ng pinangat, yung slice na tilapia yan, oh. Yan, paghahalo-haluin na natin ang kamatis. Isama na din natin yung mixture na yan. Baka naman, siling berde, mas masarap. Oh, ha? Tige, parang kaginhawa, oh. Sahig na, oh, may sahig, yan. Pag malaki ang dahon, syempre, dalawa lang. Bago itong tira, lagay na natin dito. Yan, lalagay natin yung pangalawang gata. Yan, pampalambot yan. Ya, syempre, giliw, bibisitahin nyo't baka kung ano na nangyari. Ya, giliw, pag medyo iga-iga na, ah, ay, talagang the best yan. Kita nyo gayang giliw, oh, ah, ay, tamisan talaga ito. Giliw, ang masarap dito, may tilapia ka na, meron ka pang laing. Ah, ay, the best naman talaga eh.
Preview.
Ya, magandang umaga sa inyo mga giliw. Aw, ay magluluto ulit tayo ngayon ng pinangat na tilapia. Aw, ha? Ibang bersyon niya ng pinangat, yung slice na tilapia yan, oh. Oh, tapos ito yung ating gayat na sibuyas at luya. Tapos nilagyan ko ng paminta at saka betsin. Tapos ito yung ating kamatis. Siyempre, kaya jowa ito.
<laughs> Paktay tayo dyan.
<laughs> Tuyo. Oh, baka naman, Maggi. Oh, let's do this. Yan na, atin ang babalutin na rin isa-isa. Oh, ay papaano. Yan, panoodin nyo kung papaano. Yan, paghahalo-haluin na natin ang kamatis. Isama na din natin yung mixture na yan.
Yan, giliw. Bago itong tira, lagay na natin dito.
Yan, lalagyan natin yung pangalawang gata, yung nahihingi sa palengke. Yan, pampalambot yan. Giliw, naisalang ko na. Oh, galit na galit ang apoy eh. Oh ha, kita nyo ba gaya yan, itatakloban nyo lahat. Kukupis na yan maya maya. Oh ha? Bago natin ilagay ang gata, tatakpan muna natin giliw. Ya, syempre, giliw, bibisitahin nyo at baka kung ano na nangyari. Katulad sa ex nyo, sa inyong jowa, iba nang kasama. <laughs>
<laughs> Paktay tayo dyan.
Giliw! Ginagawa mo. Ya, giliw, bibisa-bisitahin nyo para yung jowa nyo at para baka magkaroon ng iba. Yan, oh ha, ayos naman. Oh, konti pa. Ya, giliw, iiga-igahin lang natin yung una nating isinabaw at talaga namang para creamy ang ating gata. Oh ha? Oh, sa daming gata na ilalagay diyan. Ay, oh. Isang litrong gata. Oh. Saan pa kayo? Ya, giliw, pag medyo iga-iga na, atin ang ilagay itong ating gata. Oh ha? Ito, ang gata ni Ambitzki. Oh, ipapaano? Yan na po, giliw. Tamisan ito. Ah, ay, talagang the best yan. Kita nyo ba ganyan? Langoy na ngayon, langoy. Ah, ah. Yan, lahat na natin na rin isang litrong gata. Oh, ha, ah, ay, pag hindi naman, tamisan ito. Kita nyo ba ganyan, giliw? Oh. Oh, pagmamantikain naman natin ngayon yan. Oh, huwag nyo tatakpan. Baka maano ang gata. Oh, ha? Eh, giliw, kailangan niya ng konting tender loving care. Gagayan-gayan ninyo dahil na medyo mabububo ang gata niyan. Oh. Gagayan niyo lang naman yun. Halok, lagay sa gitna. Hmm, hindi baga. Gayan lang naman niya. Oh, dahil yan ay purong gata, coconut milk baga, coconut cream niya ngayon yan. Yan, oh. Oh, eh, kung naamoy nyo eh, pagsabango na kaagad. Giliw, inyong titikmat dahil yan ay tatamis dahil ang gata. Oh, ay, nako, is magic. Baka naman, ganyan sumasarap yan eh. Depende sa inyo. Oh, pwede namang asin or patis or bahala na kayo. Basta garni ang akin. Oh, baka ako naman nakakain niya. Yagiliw, lalagyan natin ng kaunting asin dahil masyadong matamis. Yan. Lagyan na din natin ng ito, sili. Yan ang pampaganda dyan. Oh, ha? Ay, papaano? Oh, oh. Lagyan-gayan ninyo lang giliw. Oh.
Ah. Kita nyo gayang giliw? Oh, ah, ay, tamisan talaga ito. The best na naman ang tanghalian nito, giliw. Ah, ah. Ay, gayahin ninyo. Kaya naman magaling. Oh, ano? Sagak ito, giliw. Lasa ko yung lasa mo na naman. Talaga namang tamisan wari ko ito. I can wait to taste it. Ah, pangtanghalian giliw. Ah, ah, ay creamy creamy. Oh, ha? Ya giliw. Oh, pinagka ano ko na, oh. Yung pinakaiga-iga ko na, yung nagmamantika. Ay, kita nyo ba gaya? Ah, ah, ay wari ko eh. Sira ang diet din eh. Ay, paano? Sira ang diet. Sentay sa watching. Yan. Yan, magkakamay tayo giliw. Ah, ah. Sagak ito. Oh, ito na. Yan na nga po, giliw. Sinasabi ko sa inyo. Ang sarap na rin. Dahon pala. Masarap na. Mhm. Lalo na rin tilapia. Tilapia, dahon. At sili. Yan. Kita nyo yan, loaded. Mhm. Mhm. Giliw, ang masarap dito, may tilapia ka na meron ka pang laing. Ah, ay, the best naman talaga eh. Ay, oh. Yung dahon na yan, oh. Sarap. Mm. Halos lalagyan mo ng konting tilapia. Yan, oh. Kuha kang kanin. Ah, ah, ay the best.